Sir, ilan pong senior citizen ang nakikater nyo ngayong umagang ito?
Nasa ko pa siguro mga 130 ganyan. Mga
Lahat po yung mga taga Barangay Halang.
Barangay Halang siya lang.
Bilang pangulo ng senior citizen ng Halang, ano-ano mga programa nyo ngayon para mabigyan ng suporta yung ating mga senior citizen ng inyong barangay, sir?
Ang ito, katatapos nga lang ito, itong medical mission. Ngayon, susunod naman namin yung pangkabuhayan. Meron kaming suporta ang city government. Bibigyan kami ng certain puhunan. Kaya kung kami nang bahala ngayon kung paano namin gagamitin yon. So, naiisip namin ng mga opisyalis namin senior, magtatayo kami ng bigasan. So, ang makaka-avail doon, yung mga senior, na kumakakaw kami ng murang bigas, so siya namin bibigay. Ngayon, meron rin kami naiisip na magkamaroon kami ng yung emergency medical equipment, katulad ng mga oxygen tank, tsaka wheelchair, at tsaka saklayman. Iikuha namin. Ito in case of mga emergency. May mga nangailangan senior na dalhin sa ospital at kailangan ng wheelchair. So meron kaming maipapahiram. O kaya oxygen, siya, yung mga ganong mga emergency medical equipment ng aming pipiliting makapag-produce kami. Tapos, yung programa pa namin, siguro sa December, magkakaroon kami ng Christmas party. At the same time, magkakaroon din kami ng yung parang kuha namin yung
Get together.
Hindi get together, yung ibig sabihin, meron kaming yung pinaka-convention namin, no, parang pinaka kuha ng mga senior, gathering.
Aha.
So, doon, lalahad namin sa mga senior kung ano ba yung aming nagawa itong taon na ito. At the same time, kung ano pa yung aming isusunod na programa sa susunod na taon. So, yung mga ganun ba, magkakaroon kami ng General Assembly ng senior.
General Assembly.
Yun ang mga programa namin iniisip pa.
Baka may mensahe ka, sir, sa lahat ng mga dumalo ngayon dito at ang mga tumulong upang naging maayos itong medical mission.
Unang-una kami, magpapasalamat kami sa suportang ginawa ng ni Mayor Rose Rizal, kasi siya lahat ang aming mga pagpunta dito, siya ang hiningi namin ng approval sa kanya, binigyan naman kami ng pagkakataon na dito ganapin yung aming misyon. Siya rin, nagbigay din siya ng yung libreng lugaw.
Pangalawa, yung aming butihing kapitan, na si Kapitan Aries Silva, na full support ang ginawa niya sa amin sa pagpara maidaos lang ito. At the same time, yung aming mga inimbitahang mga doctors, mga nurses, mga optometrists, dentists, nagpapasalamat kami sa kanilang pagtugon sa aming paanyaya na maidaos nga ito. Nakita, wala kaming iika nga, wala kami, it is a full volunteerism, lahat na volunteer dito, lahat ng aming pagseserbisyo. Kaya lubos kami nagpapasalamat sa mga ahensya katulad ng DOH, katulad ng Philippine Charity Sweepstakes, yung City Health Office, at saka yung Pamana, yung mga kiwani sa Pamana. So nagtulong-tulong po para mairaos lang ito ng aming medical mission.
Yan. Thank you po, sir.
Sige.